Hi guys, paano nga ba natin gamitin ang equalizer? So, unang-una mga lods, ibaba muna natin lahat ng mga control. Ayan. Baba muna natin lahat mga idol. Ngayon, pagka naka-play na yung sounds natin, naka-volume na yung amplifier, simulan natin dito sa bass. Yan. Itaas muna natin yung dalawa. Yan. Itaas natin sa may blue. Yan, ganyan. Yan. So, dito guys, mararamdaman kaagad natin yung kalabog. Yan. Isunod natin guys yung dalawa. Yan. Yan. Isunod pa natin yung dalawa. So, bali anim na. Unti-unti nating maririnig mga idol yung vocal. Yung vocal na may kasamang kalabog. Ngayon, isunod ulit natin hanggang dito sa may sixteen K. Yan. Uh, one point six K mga idol. Yan. Hanggang dito sa may one point two five. Huwag muna natin galawin yung one K. So, mapapansin nyo mga idol, kumakalabog na siya, di ba? Nagsimula dito kalabog. Dito medyo mild na lang siya. Tapos, pagdating dito sa may two, two K at three K, malinaw na yung boses. Ngayon, nakikita na natin yung magic ng equalizer. So, simulan naman natin dito guys sa kabila. Yan. Itaas natin yung dalawa. Yan. Magmula dito sa twenty, thirty. Yan. Taas natin, pantay natin sa guhit. Tapos, isunod natin itong forty hanggang eighty. Yan. Sunod natin yung one hundred. So, dito pa lang mga idol, sa dalawang to, maririnig mo na yung kalansing ng tweeter. Di ba mga idol? Magic. Dito naman mga lods, simulan natin sa one twenty-five hanggang six hundred. Yan. Dahan-dahan lang mga lods. Utay-utay lang hanggang six hundred. Yan. Naka-incline lang mga lods ang pag-adjust. So, makikita na natin dito nga mga idol, nakatapat na siya sa eight hundred. Nakataas na siya. So, mararamdaman na natin mga idol yung boses na galing sa mid-range. So, gumaganda na yung timpla ng sounds niya. Ramdam na natin mga idol, di ba? So, yan ang magic ng equalizer. So, dito naman guys sa one K, huwag natin masyadong itataas to kasi pag tinaas natin to, masakit sa tinga. Kaya hanggang dyan lang siya mga lods. So, makikita mo nga mga lods, ayan, parang B style siya, pag ganun. Yan. Ganun din dito sa baba mga idol. Yan. Sisimulan mo rin dito. Yan. Hmm. Unti-unti na namang dumadating yung kalabog ng speaker natin. Hanggang dito. Yan. Yan. Nagkakaroon na siya ng vocal. Nagiging maliwanag na yung sounds niya. Nakasama yung kaunting kalabog. Yun. Pagdating naman dito sa one K, huwag na natin itataas yung one K. Hintayin natin dito. Balik ulit tayo dito. Yan. O, yung kalansing niya. Ayan, ayan mo, kalansing. O, yung kalansing niya mga lods, yan yung sa treble yan. Yung kalansing. Pagdating naman dito, hanggang eight hundred yung mid-range niya. So, malumanay na mga idol yung sound niya. Talagang ang ganda ng timpla mga idol pagka may equalizer. So, itong one, so, taas natin ng kaunti. Yan. So, magic mga idol. Yan ang nagagawa ng equalizer. So, shout out sa mga nag-invento ng equalizer. Napakalaking tulong para gumanda ang sounds. So, hindi ko na pinatugtog mga idol para ma-discover nyo kung paano kung paano yung output ng sounds, kung paano nyo nakikita sa pag-a-adjust galing dito sa bass hanggang sa tweeter niya mga idol. Yung kalabog niya at yung finish ng sounds. Okay, yun lang mga idol. Sana po may natutunan tayo. Thank you. Advance Merry Christmas mga idol. Paki-subscribe na lang po. Thank you very much.